No, may sahod na raw tayo sa YouTube. Tara, check natin. Unang sabi na may laman na raw yung ating A T M. Galing kay YouTube. Ayan, unang sweldo natin mga Lodi nung September twenty-five. Hindi ko pa pinapansin to nung una. Akala ko, hindi totoo to eh. Okay? So, kanina, October two, tinry ko. Ayan. Kung may laman na, totoo nga mga
Moto, heto hanggang dito na. Lodi Moto.
Yun, kamusta mga Lodi? Yan mga Lodi ko, maraming maraming salamat sa suporta nyo kay Lodi Moto. Masayang masaya ako. Kasi alam nyo kung bakit? Dahil naka-receive na tayo ng message sa A U B na may laman na raw yung ating A T M. Galing kay YouTube. Ayan, unang sweldo natin mga Lodi nung September twenty-five. Hindi ko pa pinapansin to nung una. Akala ko, hindi totoo to eh. Okay? So, kanina, October two, tinry ko. Ayan. Kung may laman na, totoo nga mga Lodi, may laman na. Gusto niyo malaman kung magkano? Hindi ko masabi sa inyo, baka sa iba to maliit, sa i-, sa iba to malaki. Para sa akin, malaki na to kasi dagdag kita ko to, additional income ko to mga Lodi. Hindi na biro to. Pabili ko to ng bigas, ang bayad ko ng kuryente, tubig, ilaw. Diba, malaking tulong to mga Lodi. At alam ko, siyempre lalaki-lalaki pa to mga Lodi. Tiyaga-tiyaga lang. Ito, yung una natin sweldo, papakita ko sa inyo kung magkano. Ayan. Kita niyo ba mga Lodi? six thousand three hundred thirty-nine pesos mga Lodi. Ayan. Ayan yung una natin sweldo ay sa YouTube yan mga Lodi. Ano? Ayan, pinapakita ko lang sa inyo. Ini-inspire ko lang ko kayo mga Lodi. Hindi ko iniinggit. Ini-inspire ko lang ko kayo mga Lodi. Dahil, siyempre, um, sa pagtsatsaga ko mag-edit, mapuyat, di ba? Magsalita na walang kausap sa helmet, di ba? Mapasaya ko kayo. Kahit na paano, meron ako six thousand pesos, hindi na masama to mga Lodi. Laking tulong na sa pamilya ko. At alam ko, lalakit, lalakit, lalaki to mga Lodi. Okay? So, yan mga Lodi. Siyempre, pag unang sweldo natin sa, sa YouTube, siyempre, hindi ko to gagastusin. Ah, ibibigay natin to mga Lodi, siyempre. Dito sa simbahan namin, dito, dito ako nagsisimba, kayong pamilya namin, ah, i-donate ko yung kalahati doon. Okay? Sa Mary Mother of God, dito sa Malagasang, yung kalahati. Tapos, yung kalahati, siyempre, ah, ibibigay natin sa gawain sa El Shaddai. Yan. So, yan, mga Lodi, masayang masaya ako. Dahil alam ko kung saan mapupunta to. Di ba? Yung pinaghirapan natin. So, alam mo naman, pag nagbibigay ka, mas maraming blessing na darating sa'yo. Di ba? Okay?
Unahin natin ang Diyos, yan. So mga Lodi, ini-inspire ko kayo na sayang kasi yung time, yung mga panahon, di ba? Uh, gumagamit tayo ng internet, ng cellphone, nagbabayad ng kuryente, internet, eh, di ba? Eh di sabayan mo na rin mga Lodi ng ano, ng pag-short, pag-reels, di ba? Pagba-vlog, okay? Gayahin nyo lang, copy lang naman to, kopya-kopyahan lang to mga Lodi. So kung meron kang ganito, kahit pa paano, may pambayad ka na sa kuryente mo, sa tubig mo, di ba? Okay? Malay mo, dumating yung time, mas malaki pa dito, di ba? Tiyaga-tiyaga lang. So, ini-inspire ko lang kayo mga Lodi, no? At syempre, gusto ko muna magpasalamat, syempre. Unang-una sa pamilya ko, sa asawa ko, napaka-very supportive, kay Maricel, love you mami. Dalawa kong anak na si Ren, si Raven, okay, sa pamilya ng asawa ko, ayan, David family. Okay, sa pamilya ko sa Bulacan, pinapasalamatan ko yung tatay ko, number one supportive sa akin, sa pag-vlog ko, ayan, number one kong fans yan, mga Lodi, no, si Isaac Mangundo, aka Rafael Torres, ayan. Yung mga, yung mga kapatid ko, si Ate Dorin, si Ate Jocelyn, Ate Che, si Ate Glo, si Bunso, yung mga pamangking ko, ayan, lahat na sumusuporta sa akin. Yung mga yung mga kamag-anak ko sa ibang bansa, ayan, sa sa Japan, sa Yajima family, ayan, Ugawa family, ayan, sa maraming salamat sa mga pinsan ko diyan. Thank you very much sa mga sa lahat sa lahat na sumusuporta sa akin, mga taga-Hagonoy, taga-Hangga, maraming salamat sa inyo, mga kumpare ko diyan, lahat kayo diyan. Siyempre mga Lodi, gusto ko nang pasalamatan yung mga Team Lodi Basketball. Ayan, diyan kasi nabuo yung Team Lodi sa basketball talaga yan. Ayan. Okay, sa kay Kuya Toto, Team Tradiso, kay Cap, kay Consi dyan, maraming salamat sa suporta nyo. Ayan, siyempre gusto ko pasalamatan din ang The Lodi Team T V, Team Lodi. Okay, nandiyan si Jun James, si Kit, si Ma'am M J, na napaka-very supportive. Ma'am M J, maraming salamat po, salute po sa, sa, salute po sa suporta nyo pala kay Lodi Moto at sa Team Lodi. At nawa ay pag-uwi nyo dito sa Pinas, magkita-kita po tayo. Ayan. Kay Moks twenty-three T V, Lodi, thank you. Ayan. Kay Kuya Toto Orcohada. Kay Lodi Patrick, Lodi Patrick, kita kids, malapit na. Kay Lodi Rene Ralus. Ayan. Kay Rayman. Ayan, thank you Rayman. Kay Ricky Boy T V, kay Kuya Romulo, kay Lodi Tons, kay Sis Weng, ayan, kay Sis Vivian, kay Direk Marlon D. Motovlog, kay Sis Maricel, ayan, maraming maraming salamat. Kay Lodi Kim, kay Boss Joseph, kay Mark Ramosa, ayan, thank you po. Maraming maraming salamat sa suporta niyo kay Lodi Moto. Thank you, team. Yun mga Lodi, gusto kong pasalamatan si ang aking Lodi na si Lodi Shinwaja T V. Ayan, maraming salamat Lodi sa support mo kay Lodi Moto. Thank you very much sa lahat ng ginawa mong tulong sa akin. Salamat, Lodi. Support natin si Lodi Shinwaja T V.
Gusto ko lang i-congratulation at pasalamatan yung malupit na gawaan at kung saan ako nagpapagawa ng malupit na sticker, Impression Print Shop. Pangatlong branch nila dito sa Malagasang two G. Tatlong branch na, tahimik lang. Ayan, yan yung sikreto ng Impression, tahimik lang. Pero tatlong branch na. Ayan. Maraming salamat po. Salamat din sa suporta. Ayan, yung ating uh, subscribers, saka followers. Ayan, si Lodi Pacquill, si Sis Barbie, Sir Pamintuan, at eto, si Boss J, Boss Jason Jamar Pamar, J Silog Ihaw, ayan, kay Boss A G F Custom, sa D X N Family, D X N Imus, ayan, kay, sa Family Pagyan, kay Stephanie Pagyan, maraming salamat sa suporta niyo, mga taga D X N, lahat kayo dyan, ang taga Imus, ayan, salamat sa suporta kay Lodi Moto, sa lahat ng member ko dyan, thank you very much po. Ayan, nasalamatan ko rin yung Derm Glow by Klo Santos. Kung gusto niyo magpaganda ng mukha, ah, puntahan nyo na ang Derm Glow Clinic dito lang sa, sa Hangga, ayan, sa Hagonoy, ayan. So, oh, shout out sa mga staff ni ate, saka sa mga customer mo. Ayan. thirty-niners ni Lodi Eman Damray. Gusto mo ng masarap na burger, saka milk tea, saka nachos. Ayan, kay Lodi Eman. Ayan, kung masarap na pizza. Ayan, C A Rice, Max May Pizza. Ayan ang pagkain namin sa basketball. Ayan. Thank you. Gusto, gusto ko rin pasalamatan din yung mga ka-office work ng aking misis sa City Hall ng Imus. Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin. Maraming maraming salamat sa support niyo kay Lodi Moto. Ayan, sa, sa, naniniwa, sa naniniwala sa akin na may kakayahan pala ako. Okay? Sa pag-vlog. Ayan. Maraming maraming salamat po sa sa mga klase ko sa S A X. Maraming salamat sa mga taga-Hagonoy dyan. Thank you very much po. Ayan, sa suporta niyo kay Lodi Moto. So, ayun mga Lodi, hanggang dito na lang. At salamat din pala sa lahat ng subscriber ko. Hindi ko man kayo kilala. Salamat sa mga followers sa Facebook. Thank you very much po. Lodi, taos puso kong pagpapasalamat sa mga sumusuporta po sa akin. Maraming maraming salamat po. At syempre kay YouTube, maraming salamat sa binigay mong oportunidad para sa amin nagsimula pa lang sa pag-vlog. Maraming maraming salamat YouTube. At hanggang dito lang mga Lodi. Pasupport po ulit. Please like and share, subscribe rin po sa ating channel, Lodi Moto T V, and pa-click na rin po ang notification bell para lagi tayong updated sa ating mga sunod. Lodi Moto po, ride safe always mga Lodi. Peace out.